Hello, maayong adlaw sa tanan. Diana pud ay ko nagluto na pud ay ko og akong recipe sa low carb tinolang manok. Akong tinola karon kay tiil sa manok og backbone. Mao ni akong mga ingredients sa akong tinolang manok, mga ka-low carbs, no. Kamatis, sibuyas dahon, luya, bawang, sibuyas, tanglad, siling haba, uh, patis, olive oil or coconut oil, uh, organic salt, black pepper powder, garlic powder at saka onion powder. Mao ra na akong ang ginasagol sa akong tinulang manok, mga ka-low carbs, og repolyo. Mao ra na siya, mga ka-low carbs. Wala na ko'y bitsin, wala na ko'y kanang Magic Sarap, wala na ko'y cubes cubes. Mao ra gyud to siya, mga ka-low carbs. So nahon para dili malangsa ang akong tinulang manok, igisa sa nako siya sa olive oil ang mga panakot kanang sibuyas, bawang, luya at saka kamatis. Ako sana siyang igisa para mokuha ng iyang kahumot dito sa karne sa manok ba. Kuan na gud ang akong gina tinula diha kanang backbone og kanang tiil kay lami na siya tulahon. Karon pa ko, mga ka-low carbs, na ang tiil sa man, sa manok pwede na siyang gawing tinola. <laughs> Ayan, uh, pag human ako butang di ay sa mga uh, bawang, sibuyas ug luya, luya day na luya ba na sa Bisaya, kanang gibutang nako ang kamatis, gisunod na nako ang kamatis, dayon ako ra nang gisote kadiyot, eh gisunod pud nako ang katong karne sa backbone ng manok og ang uh, tiil sa manok. O, ako ra na siyang gikuan, gigisa-gisa diha, tapos kanang gibutang ra na nako siya og kanang gamay nga patis og salt. Mga ka-low carbs, no, kanang hapit na ko mo one year sa low carb journey nako. Wala na ko'y bitsin, wala na ko'y magic, wala na ko'y mga cubes, wala na ko'y kanang mga pampalasa ba nga ginabutang. Uh, na, pero nakaya jud nako, mga ka-low carbs, na feel gyud nako ang natural na lami sa karne, natural nga lami sa pagkaon. Ah, kana basta imo ra siyang kanang kanang akong manok diha nga backbone ug akong tiil, ako ra na siyang gihugasan og kuan kanang gikumutan nako siyang asin, dayon ah, gibutangan sa nako pag humag kumot og asin gibanlawan, tapos gibutangan pa jud nako siyang suka mga siguro mga five minutes, tapos gibanlawan, gipa kuan na nako, gipa tulo ra nako ang tubig, usa nako siya gigisa. Gigisa gamay ra kay olive oil akong gibutang, ah, gibutangan na nako gamay nga patis, dayon uh, organic salt kana ako rang gisote kadiyot. Uh, mix mekos mekos lang gud ana para mo tuhop gyud ang kanang kuan sa mga lamas diha sa atong karne, karne kunuhay pero tiil na na sa manok ug sa kanang back, uh, tiil sa manok ug backbone sa manok. Uh, butangan dag tanglad, so lami kaayo. Uh, pahumot na na siya, mga ka-low carbs ana niya. Gibutangan na nako siya mga siguro mga isa ka drum na tubig. <laughs> Di bitaw, mga three cups ra siguro na nga tubig akong gibutang diha, mga ka-low carbs. Kasi nga tuo mo no nga naglutaw na sa sabaw, gamay ra man gud ang kaldero akong gibutangan no. Nya dayon gibutang sa dayon atong repolyo og ang sili nga haba para pangpawala gid sa langsa. Nya ang kanang repolyo diha, mga ka-low carbs no, ako ra nang giluto siguro mga igo ra nako na gipakuratan sa kanang init ba para bitaw crispy siya inig kaon, kay di ko ganahan nga malata ang mga kanang gulay sa kanang kuan, gulay sa akong gi, ginaluto. Lami man gud siya kanon kanang crispy crispy pa. O mao na na siya akong pagkaon, mga ka-low carbs, cucumber, tinulang manok at saka daing. Ang akong daing daing murag na sunog-sunog na gamay pero lami man sad. <laughs> Ang ako ding daing, mga ka-low carbs, ano ko ana sad akong gimarinate ana, lemon, uh, black pepper, asin, uh, onion powder at saka garlic powder. Mao ra na. So kain po tayo, mga ka-low carbs. Salamat, salamat, salamat.